Itinaas na sa Alert Level three ang crisis alert sa Gaza sa patuloy na giyera ng Israel at ng militanteng uh, grupong Hamas. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Boluntaryo na repatriation sa mga Pilipino na naiipit sa gera sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, patuloy na lumalala ang sitwasyon ngayon doon, kaya naman itinaas na sa Alert Level three ang crisis alert sa Gaza.
Meaning the situation already uh, been danger, become dangerous. So we're asking them to, well, to voluntarily decide to go home.
Nakikipag-ugnayan na ang Philippine Embassy sa Amman, Jordan sa mga Filipino community sa Gaza para tulungan sila. Sa ngayon ay nasa pitungpung Pilipino pa rin kasama ang kanilang mga Palestinian na asawa at mga anak ang nagpahayag na nais nilang ma-repatriate pauwi ng Pilipinas. Nasa mahigit isang daan ang bilang ng mga Pilipino sa Gaza. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa mga kalapit na bansa para maayos ang ligtas na paglikas ng ating mga kababayan. Hanggang sa ngayon kasi ay hamon pa rin sa Pilipinas ang planong repatriation sa mga Pilipino.
Uh, we are using diplomatic connections, and it's uh, not just the Philippines. Other countries are having problems uh, repatriating the nationals. Uh, we're working together. Uh, ASEAN uh, always helps each other, no?
Nananatili namang nasa alert level two ang Israel. Ibig sabihin, limitado na ang galaw at hindi pa rin muna papayagan ang bagong deployment ng mga Pilipino sa lugar. Sabi ng Department of Migrant Workers, nasa dalawampu't dalawang Pilipino sa Israel ang nagsabing nais na nila umuwi ng Pilipinas.
For the most part, uh, yung uh, yung marirepatriate would shall have uh, already accomplished their contract, finished their contract, or uh, at least had a good uh, understanding and agreement with their employer.
Sa ngayon, tatlong Pilipino pa ang hinahanap sa Israel. Handa namang tulungan ng kagawaran ng mga Pilipinong na-stranded patungo sana sa Israel at may mga working permit na roon pero hindi makabiyahe dahil sa tumitinding tensyon. Tiniyak naman ng D O H na handa silang umalalay sa mga O F W na apektado ang kalusugan sa Israel, partikular na ang mental health o healthcare support.
Stress debriefing is always standard after a major, uh, kami, sa disaster, or even people coming from crisis. So stress debriefing is done by professionals who understand how to know uh, stress debriefing, and they will identify if the patient needs either medication or continued psychosocial therapy.
Bea Bernardo para sa Bayan.